Kasi sinuntok ko yung kaklase ko eh.
Oh, bakit mo na sinuntok?
Kasi sinabihan ka ng pogi eh.
Oh, sinabihan na ng pala pogi.
Sinungaling siya eh. Oh, nandiyan ka pala eh. Saan ka ba galing?
Ah, galing akong pawn shop. Sinangla ko kasi yung mga pangako mo. Kaso di tinanggap eh. Peke daw kasi.
Hoy, ikaw babae ka. Nagugutom ako. Maghain ka ng pagkain. Bilis!
Hoy! Grabe na yung pagkalasing mo, ha?
Bakit? Expert ka sa lasing? Ha?
Hindi. Pero alam kong hindi ka dito nakatira. Sino ka ba?
Grabe, sobrang bilis ng panahon. Yung kachismisan mo noon, Chinichismis ka na ngayon.
Ha? Gago!
Bisan pag itsuraan ka nga lalaki, og di ka kabalo mo diskarte, dili gyapon ka kahubo og pante.
Kung makapanlait, akala mo naman perfect. Anong English ng pangit? Di mo alam. You.
Gago!